Maglaog muna kita ngayong araw mga beshies. Tara at samahin ninyo ako, kita'y maga-pick up at maga-deliver ng foods para sa birthday-han.
Wow!
Ako nga ni pala mga beshies ay napag-utusan lamang na mang sorpresa para sa isang birthday-han. Yes po, pwede niyo po akong utusan with minimal fee of charge. At nadini na nga ni kita sa bayan mga beshies at ere ang kanilang pwesto. Ito yung food house na sikat at pinagkakaguluhan at in demand kahit saan at kahit anong okasyon. Bukod syempre doon sa masarap na lasa ng pagkain, aba ay meron pa silang mga promo mga beshies. Very affordable din nga ni ang kanilang mga bilao package mga beshies. Meron din sila syempre mga bento boxes. At napaka-friendly din naman ni Madam J. Pagkatapos nga ni nating ma-pick up itong ating mga order ay tara at kita'y mauwi na, maahon naman kita at maga-deliver naman kita sa Kasili. Dinaanan na nga ni natin itong maglola all the way para makasama natin sa pag-deliver ng foods at syempre para makikain na rin. <laughs> Ito naman din po kasi ay bilin noong nagpa-deliver.
Happy birthday to you! Kaya siya?
Pagkatapos nga ni nating ihanda itong ating mga dalang pagkain, ay tara at kita'y mananalangin muna. Magapasalamat kita sa mga biyayang dumating. At pasalamat na rin syempre sa mga taong nasa likod ng pagdiriwang na ito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you in heaven! At ayan na nga ni, at napapaiyak na si Tia, inaalala ang kanyang yumaong asawa. Salamat daw po nga ni sa kanyang mga anak, especially kay Ate Daring na hindi po nakakalimot sa pag-aalala sa kakaarawan ng kanilang ama. At dahil nga ni kita po ay mga Pinoy, ay di nakaugalian na maski wala dito o maski namayapa ng ating mga mahal sa buhay ay inapaghandaan pa rin natin. Thank you so much clients for trusting me, and also thank you so much Yum Yum Food House for the delicious food. God bless everybody. Thank you for watching. Bye.